Oh. Ayan ang huli ko.
Ana?
Oh, ha?
Ah, yabang pa.
<laughs> Ha? Oh, magluluto si Papa Hel. Sama mo na to. <laughs> Sama mo dyan. <laughs> Adobo diretso, wala nang ano-ano to. <laughs>
Bili ka ng ano? Wala dyan sa doon sa kabilang tindahan, ano? Bawang. Ay, bawang. Sibuyas.
Ay, grabe mga boss yung huli ko.
Tsaka dahon.
Oh. Ang lalaki ng huli ko. Namingwit kami doon, oh.
Tapos kung may mabibili kang asukal na
Gamit gamit kong ano, gamit kong rod, ayan oh, teka-teka. <laughs> Kaya yung huli, teka-teka rin. <laughs>
ay, yung gunting ko.
Teka-teka rin yung huli ko. Oh. Diba, hindi, tulog na, wala na. Knockout na.
Sleep well. Sleep well na siya.
Shoutout nga pala sa walang tiwala sa amin, si Kaligid.
Oh. <laughs>
Shoutout nga pala kay Kaligid, walang tiwala sa amin. Mga professional kami, katulad ito.
Uh, ayan oh, ayan oh, huli namin oh.
Oh.
Patunay oh, ang lalaki.
Ang laki niya, Kaligid. Oh, tingnan mo.
<laughs>
Oh. Oh, oh. Laki, di ba? Oh. Tingnan, oh, oh, laki.
Mahaba pa. Grabe oh, ilang piraso to? Pito. Binasic-basic ko lang.
Teka-teka pa gamit, oh.
<laughs> Partida, ayan oh. Teka, yung mga ibang angler nga ang huli, di ba? Pinapakilala pa nila yung mga ano nila.
Oo. Ako nga, nahihiya ako yung pakilala yun sa akin, oh.
Ah. <laughs> Ito, malupit yung pamain, oh. three hundred isa. Ay, magkano yan?
three hundred eh.
Oh, three hundred, oh.
Professional eh. Wala na huli.
<laughs> Pain pa lang, three hundred.
Sumabit pa, linangoy ko pa.
<laughs>
Seven.
Grabe, oh. Gas swivel, oh.
Ano, carbon.
Kano yan?
ninety-five.
ninety-five isa.
Oh.
Ang bihira. Isang, isang bagsak, three hundred plus.
<laughs>
<laughs>
Parang yun ang laki sa akin yung
three hundred plus isang bagsak.
Ricky Maru.
Oh, Ricky Maro.
Ricky Maru.
Ricky Maro. Yung ano mo.
Oh, sa three hundred.
Yung, ano ba tawag yan? Rad.
Olympic Powerful.
Oh, grabe.
Rad.
Rad.
Gotor.
Gutor.
eleven feet.
Ah, grabe.
Oh. Tanongin nyo.
Grabe na sit up. Magkano bong sit up?
Ah, hindi ko na maano. Basta, libo mahigit.
Mga ano, two thousand mahigit.
Lagpas.
Lagpas. Kulang-kulang three thousand.
Lagpas.
Kasama na yung pain, eh, no? Oh, grabe, grabe yung sit up na pami.
Hindi mo tatanungin kung may huli ngayon.
Grabe yung sit up. <laughs> Ang tanong, may huli ka ba?
Wala.
<laughs>
<laughs> Mamaya pa, mamaya.
Ah, mamaya, babalik, babalik, babalik.
Puro malalaki yan mamaya.
Babalik, babalik.
O, ay nga, papakita ko sa iyo gaano kalayo hagis ito.
<laughs> Oh, yeah, testing, testing, testing.
Ah, dito lang dito.
Testing, testing. Diyan, diyan, diyan. Sige daw. Tingnan natin kung gaano kalayo yung hagis.
Alam mo ha.
Oh, susum ko na lang para makita talaga. Ayan, oh. Ew! Wala na, hindi na makita.
Layo, no?
Layo, di ba?
Sa sobrang na, sa sobrang layo, hindi na makita yung ano eh.
Layo, hagis. Hagis pa lang, layo na.
Hindi na makita yung ano, lure, kung saan bumagsak.
Tagal, no?
Oh. Parang bisikleta lang, oh.
Tanungin mo may huli. Tanungin mo kung may huli.
<laughs> Malay mo tumigas. May naligaw na ano dyan.
Mamaya may naligaw, no?
Oh. Tre- ang setup niyan mga boss, ano, three thousand mahigit. Setup niyan, isang pamingwit lang. three thousand ma- mahigit yan. Sa akin, yan oh.
<laughs> Yes.
<laughs> Pagmamalaki ko rin yung pamingwit ko.
Ah, sige, sige, sige.
Teka, teka.
Oh. <laughs>
<laughs> Yung tatak.
Oh.
Victory Liner. <laughs>
<laughs>
Ayan, oh, Victory oh. Victory oh.
Yung tali, kung ano-ano ginawa sa tali, tinan mo.
<laughs> Tali. Yung, yung hook, ang laki. <laughs> Hindi na makita sa camera sa sobrang laki. Kaya yung huli, syempre, eto, teka-teka rin.
Ay, grabe. Ang marunong lumangoy.
<laughs>
<laughs>
Teka-teka rin yung huli. At least may huli. Oh, ay, may huli.
Ay, gusto na maligo yun. May ayaw mo.
Ayan mga boss, may huli ako, may huli. Ayan oh, napatunayan ko na yung teka-teka kong pamingwit, may huli. <laughs> Eh, may nagkakampi nga ano doon oh.
Ay, may mga bangka na.
Oh.
Hindi na yung bangka na ganyan.